Exodo chapter 36 verse 1 up to 38. At si Bezalel at si Oholiab ay gagawa at lahat ng matalino na pinagkalooban ng Panginoon ng karunungan at pagkakilala na maalaman kung paanong paggawa ng lahat ng gawa sa paglilingkod sa santuario ayon sa lahat na inuutos ng Panginoon. At tinawag ni Moises si Bezalel at si Oholiab at lahat ng marunong na pinagkalooban ng Panginoon ng karunungan sa puso, lahat may pusong napukaw na pumaroon sa gawang gagawin. At kanilang tinanggap kay Moises ang lahat ng handog na dinala ng mga anak ni Israel na magagamit sa gawang paglilingkod sa santuario upang gawin, at dinalhan pa nila siya ng kusang handog tuwing umaga. At nagsidating ang lahat ng mga taong matatalino na gumagawa ng lahat na gawa sa santuario na bawat isa'y mula sa kanyang gawain na ginagawa. At sila'y nagsalita kay Moises na nagsasabi, "Ang baya'y nagdadala ng higit kaysa kinakailangan sa gawang paglilingkod na inuutos gawin ng Panginoon." At si Moises ay nagbigay utos at itinanyag nila sa buong kampamento na sinasabi, "Huwag nang gumawa ang lalaki o ang babae man ng anumang gawang handog sa santuario, na ano pa't sinangsala na ang bayan sa pagdadala. Sapagkat ang kagamitan na mayroon sila ay sapat na sa lahat ng gawa na gagawin at higit pa." At lahat ng matatalinong lalaki sa gumagawa ng gawa ay gumawa ng tabernakulo na may 10 tabing na linong pinili at kayong bughaw at kulay ubi at pula na may mga kerubin na niyari na bihasang manggagawa. Ang haba ng bawat tabing ay 28 siko at ang luwang ng bawat tabing ay 4 na siko. Lahat ng tabing ay magkakaisang sukat at pinapagsugpong na isa't isa ang limang tabing at ang ibang limang tabing ay pinagsugpong na isa't isa. At siya ay gumawa ng mga preselyang bughaw sa gilid ng tabing, sa gilid ng pagkakasugpong. Gayon din ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa dulo ng ikalawang pagkakasugpong. 50 preselya ang ginawa niya sa isang tabing, at 50 preselya ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa ikalawang pagkakasugpong. Ang mga preselya ay nagkakatapat na isa't isa.
At siya'y gumawa ng 50 kawit na ginto at pinapagsugpong ang mga tabing na ang isa sa isa sa pamamagitan ng mga kawit. Sa gayo'y naging isa ang tabernakulo. At siya'y gumawa ng mga tabing na balahibo ng mga kambing na magagamit sa tolda na nasa ibabaw ng tabernakulo. 11 tabing ang ginawa niya. Ang haba ng bawat tabing ay 30 siko at 4 na siko ang luwang ng bawat tabing. Ang 11 tabing ay magkakaisa ng sukat. At kanyang pinapagsugpong ang 5 tabing at ang 6 na tabing ay bukod. At siya'y gumawa ng 50 preselya sa gilid ng unang tabing sa dulo ng pagkakasugpong, at 50 preselya ang ginawa niya sa gilid ng tabing na nasa dulo ng ikalawang pagkakasugpong. At siya'y gumawa ng 50 kawit na tanso nang papagsugpungin ang tolda upang maging isa. At siya'y gumawa ng isang pantakip na sa tolda na balat ng mga tupa na tininang pula at ang isang takip na balat ng puka sa ibabaw. At siya'y gumawa ng mga tabla para sa tabernakulo na kahoy na akasya na pawang patayo. 10 siko ang haba ng isang tabla at 1 siko't kalahati ang luwang ng bawat tabla. Bawat tabla mayroong 2 mitsa na nagkakasugpong na sa isa't isa. Gayon ang ginawa niya sa lahat ng tabla ng tabernakulo. At kanyang iginawa ng mga tabla ang tabernakulo, 20 tabla at tagiliran timugan na dakong timugan. At siya'y gumawa ng 40 tungtungang pilak sa ilalim ng 20 tabla, 2 tungtungan sa ilalim ng isang tabla na ukol sa kanyang 2 mitsa, at 2 tungtungan sa ilalim ng isang tabla na ukol sa kanyang 2 mitsa. At sa ikalawang tagiliran ng tabernakulo sa dakong hilagaan ay gumawa siya ng 20 tabla. At ng kanilang 40 tungtungang pilak, 2 tungtungan sa ilalim ng isang tabla, at 2 tungtungan sa ilalim ng ibang tabla. At sa dakong hulihan ng tabernakulo, sa kalunuran ay gumawa siya ng 6 na tabla. At 2 tabla ang ginawa niya sa mga sulok na tabernakulo sa dakong hulihan. At ang mga nasugpong sa tablang nauukol sa dakong ibaba at nauugnay na mainam hanggang sa itaas. Sa isang argolya, gayon ginawa niya sa 2 yaon sa 2 sulok. At mayroong 8 tabla at ang mga tungtungang pilak ay 16 na tungtungan sa ilalim ng bawat tabla ay 2 tungtungan.
At siya gumawa ng mga barakilan na kahoy na akasya, lima sa mga tabla ng isang tagiliran ng tabernakulo, at limang barakilan sa mga tabla ng kabilang tagiliran ng tabernakulo, at limang barakilan sa mga tabla ng tabernakulo sa dakong hulihan na dakong kalunuran. At kanyang pinaraan ang gitnang barakilan sa gitna ng mga tabla mula sa isang dulo hanggang sa kabila. At kanyang binalot ang mga tabla ng ginto, at gininto niya ang kanilang mga argolya ng mga daraanan ng mga barakilan. At binalot ang mga barakilan ng ginto, at kanyang ginawa ang lambong na kayong bughaw at kulay ubi at pula at linong pinili na may mga kerubin na gawa ng bihasang manggagawa. At kanilang iginawa ng apat na haligi ang akasya at pinagbalot ng ginto, ang kanilang mga sima ay ginto rin, at kanyang mga ipinagbubo ng apat na tungtungang pilak. At kanyang iginawa ng tabing ang pintuan ng tulda na kayong bughaw at kulay ubi at pula, linong pinili na yari ng mangbuburda. At iginawa niya ng limang haligi, 10 ng kanilang mga sima, at kanyang binalot ang mga kapitel at ang kanilang mga pailit ng ginto, at ang kanilang limang tungtungan ay tanso. Amen, Lord Jesus. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless to all.